Tapos hintay natin.
Yes, mga katrops, for today's video, ano, ipakita ko sa inyo kung paano linisin itong
Benny. Sige, kaya natatawagan ko rin si Benny, pre.
Air Purifier.
Baka may kasama ka dyan, pre.
Ayan.
Kilala mo naman ako.
Air Purifier.
Solo flight?
So, simple lang mga katrops.
Solo flight siya?
Eh, nung nakaraan, sinubukan ko siyang labahan yung, may filter kasi ito sa loob.
Why niya na? Pwede sa akin yan, pre. Pwede sa akin yan. Sino mimit mo? Sino mimit up mo dyan?
So, sinubukan kong labahan yung filter niya. Na ano siya, na parang nadurog, para kasi siyang karton.
Sino mimit up mo dyan?
So, ngayon, nung sa isang office ko naman, sinubukan ko rin siyang, ano, naisipan ko siyang i-vacuum.
Ang umattend ka ng hearing? Umattend ka ng hearing?
So, ayun, mas mabisa pala yung i-vacuum siya mga katropa kasi nahihigop talaga yung alikabok na naiipon dito sa filter nito.
O sige, pre, wait. Wait na lang for ano, further notice.
At
Pagka tinawagan namin ni Atty. Aure.
talagang ano siya, simot, simot yung ano, naipon na alikabok.
Ha? Ha? Sige, ingat ka, ingat.
So, madali lang siya.
Oo, nag-usap na kami.
Madali lang siya i-ano, vacuum.
Kahapon ba yun?
Pag vacuum kasi talagang tanggal na.
O kahapon, bago kami. Nag-usap na kami, dapat. Ngayon hindi, baka may hearing.
So, ayan oh.
May hearing siya eh. Sige, hindi na niya.
So, ayan yung filter ng air purifier na to. Ito yung filter niya, oh, napakaalikabok. Ayan. Diba? Grabing nahigop niyang alikabok mga katrops.
Sa inyo ni Andy, kasi hintayin namin kayo.
So, kaya ito yung ano eh, yung one time pinalinis din sa akin yung isa nito. Sinubukan ko siyang labahan. Pero hindi pala siya kagaya ng filter ng aircon na ano, parang screen. Ito ano, ayan oh, nadudurog siya. Nadurog. Kasi nabasa. Para lang siyang karton. Kaya mas maigi pala siyang i-vacuum na lang. So, uh, ito meron din ako ditong vacuum. Ayan, heavy duty na vacuum. Diba? Mm. Napakabilis. Mabilis lang siya. Kasi higop lang ng ano, wala na. Bilis tanggalin yung alikabok na yan. So, ayan. Simulan na natin.
So, ayan, napakalinis, napakalinis na niya, mga katropa. O, diba? Ganun lang kadali. Ganun lang kadali mag-vacuum. Mm. No hassle. O, diba mga katrops? Nadala kasi ako nung una, eh, binasa ko tong filter. Ito siya, oh. Nadurog to eh. Yung isang, ano. So, ayan, mas madali pala siyang i-vacuum. Diba? Walang kahirap-hirap. Mm. Hindi pa siya basa. At saka, hindi ka mahirapan magpatuyo. Nung nakaraan, pinatuyo ko pa yun eh. Binilad ko pa yung filter niya. Hiwa-hiwalay. <laughs> Naputol na putol yan, oh. Parang naano sa tubig. Para kasi siyang karton mga katrops pag nabasa siya. Kaya ayan. Okay na yan.